At nagulat talaga ako sa mga susunod na pangyayari. Sinamol niya talaga ng buo. Grabe, enjoy na enjoy siya sa footlong nila dito. Kakatapos lang namin mamalengke dito sa bayan at naisipan namin kumain. Sobrang nagutom talaga kami dahil kanina pa kami nag-iikot dito sa bayan. Buti na lang talaga may malapit na burgeran dito. Ito nga yung Big Boss. Located nga pala to dito sa Cutcot, Pulilan. Medyo papasok lang to ng konti pero yung harapan nito, yung Academia de Pulilan. Labas pa nga lang, nagugutom na talaga kami dahil ang bango-bango. Sama ko nga ngayon si H2, si Richia at si Angeline Mapagmahal. Yung price nga ng mga pagkain nila dito, as in sobrang budget meal lang. Ang akala ko nga, mga hotdog meals lang ang meron sila dito. Meron din pala silang mga burger. Sa picture pa nga lang tinatakam na talaga ako dahil mahilig ako sa cheese. Akala ko nga maliit lang tong Big Boss pero nagulat ako meron pa pala silang second floor. Pero ilang minuto lang naman kami naghintay tapos nagawa na rin yung mga in-orders namin. At alam nyo ba na itong Big Boss lang talaga yung nakainan ko na merong 18 inches long cheese dog. Hindi talaga kayo nagkamali ng dinig dahil 18 inches talaga yan. Grabe guys, ang solid nito, parang pambuong pamilya na agad itong footlong nila. Gulat talaga ako ng bongga dahil ngayon lang ako nakakita ng ganito kahaba. As ang pinaka nagustuhan ko dito, hindi nila tinitipid sa sahog. Grabe, napakasarap nito. Parang gusto ko na naman bumalik habang nagbo-voice over ako. Char. At kung keso lang ang pag-uusapan, hinding-hindi kayo titipirin ng Big Boss. Tingnan nyo naman, kayod to the max talaga sila sa cheese. Kaya naman kung cheese lover ka din kagaya ko, recommended ko talaga tong Big Boss para sa'yo. Hindi naman masyadong halatang gutom kami dahil in-order lang naman namin lahat ng nakita naming mga cheese dog at burgers. Paano ba naman balitang balita dito sa Pulilan kung gaano kasarap tong Big Boss? As in, malulula kayo kung gaano kasarap ang mga foods nila dito. Hindi talaga nila tinipid sa cheese, lalo na sa mga sahog. Perfect na perfect talaga to para sa mga mahilig magmerienda dyan. Iba-iba talaga yung in-order namin para lahat yun matikman namin. Grabe talaga tong hotdog nila, ubod ng haba. Nung mga time na to, gusto ko na talagang pagkukurot-kurutin yan. Kasi naman habang hawak ko to, naaamoy ko na kung gaano sila kasarap. At paniguradong may stress na naman ako sa dami ng pagkain na nasa harapan ko. First time ko lang din kasi makakain sa mga ganitong kainan. Para naman maiba kasi puro kanin na lang talaga yung kinakain ko. Nakita ko nga to sa H2, sinamol niya ng buo yung burger niya. Rugo, karanop ng wali ko. Mahilig kasi yan sa H2 sa mga ganyang pagkain. At ako naman dito sa gilid, bumibuelo pa lang dahil itong french fries na nilunod sa cheese yung inuna ko. Meron nga akong in-order na drinks dito na very refreshing talaga. Akala ko nga mag-e-evolve na to si Bebo sa dinosaur sa laki ng bibig niya nung sinubo niya yung food niya. Ito naman si Ditchel, pati sa pagkagat ng burger, mahinhin pa rin. Maya-maya nga, merong tinry na sauce si Bebo. At nagulat talaga ako sa mga susunod na pangyayari. Sinamol niya talaga ng buo. Grabe, enjoy na enjoy siya sa footlong nila dito. At dahil nakabuelo na nga ako, sinimulan ko na rin kumain. Ngayon talaga kami magtutuos ng 18 inches footlong ng Big Boss. Grabe siya, mapapanganga ka talaga ng bongga dito. At wala talaga ako masabi sa sarap ng mga foods nila. Kung tatanungin niyo ako kung ano yung naging favorite ko dito, sasabihin ko sa inyo lahat talaga ng in-order ko masarap. Grabe guys, itry nyo ding magpunta dito sa Big Boss para malaman yung totoo talaga yung sinasabi ko. At yung burger nila, Unang kagat, pati lahat. Tingnan nyo naman yung cheese ng footlong na to. Talaga namang mapapalunok ka na lang sa sobrang sarap. Grabe, tuwang-tuwa ang puso ko dahil napaka-perfect talaga nung lasa ng footlong nila. Talaga namang napadami yung kain namin dito sa Big Boss. Dahil sure ako na yung hinahanap nyong sarap sa burger at footlong, matatagpuan nyo yun dito. Grabe yung mga food nila dito, hinding-hindi kayo titipirin sa sahog at sa lasa. Sa mga pagkakataon na to, sobrang busog na talaga kaming lahat at halos hindi na nga ako makahinga. Pero sa amin lahat, si H2 yata ay may pinakamaraming nakain. O di ba wala mang isang oras yung pinataob agad namin yung lamesa. Nakatulog nga to sa gilid si H2 at kip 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 niya pa yung favorite niyang sauce. Pero ginising na rin namin siya dahil kailangan na namin bumaba, marami pang customer. O ano pang hinihintay nyo? Itag nyo na yung mga gusto nyong isama at mag-visit na rin kayo dito sa Big Boss Hotdog. Located sa Cutcot, Pulilan, Bulacan. Mga nagtatanong about naman sa Kabibe Game, i-share ko na rin to sa inyo. Mag-create lang kayo ng account using your mobile number, maggawa ng password at i-confirm, at yung referral ID naman ay makikita nyo sa comment section. At ilagay nyo lang yung OTP na marireceive nyo. Ganun lang kadali mag-register at makakagawa na kayo ng account. Pero bago nga makapaglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in gamit ang GCash. Syempre, once na makapag-cash in, pwedeng-pwede na kayo maglaro. Madami nga laro na pwedeng laruin dito, kagaya nitong Lucky Nine. Sobrang daling laro na pwedeng-pwede nyo talagang pagkakitaan. Sobrang dami nga laro dito sa Kabibe Game, pero sinubukan ko rin tong head or tail. Favorite ko to dahil dalawa lang yung pagpipilian ko. At nakadepende pa rin naman sa inyo kung magkano yung gusto nyong itaya. Kagaya ko minsan nga tumataya lang ako ng pasampu-sampu, pero nananalo ko dyan mga 5,000 mahigit. Sobrang dali nga ng mga laro dito sa Kabibe Game, pero ang higit sa lahat, habang naglalaro ka ay kumikita ka. Ang galing, di ba? Kaya pagkakitaan natin yung pagsa-cellphone natin. Recommended ko din tong Kabibe Game para sa mga taong gusto maglibang at the same time kumita. At para naman sa pagka-cash out, same way lang din sa pagka-cash in. Ilagay nyo lang naman yung amount na gusto nyong i-cash out at syempre yung GCash information nyo. Sobrang dali lang mag-cash out dito at ilang minuto lang marireceive nyo na agad yung kinash out nyo. Kaya naman kung gusto nyo ring laruin tong Kabibe Game, ilalagay ko na lang yung link sa comment section. Shoutout nga pala kay Sarah Lorenzo, Chris Warden, Nicole Galeta, Marga Sanga, Aldrin, Jonah Maynilo, Sahara Magbatok, Ruby Joy at kay Maria Cristel Lumio. Shoutout po sa inyo lahat! Yan lang naman. Salamat!